For today's video mga tol, no, ipapakita ko po sa inyo ang isa sa mga bonding namin magkakapatid. At yan pong nakikita nyo ngayon mga tol, ano. Isa lang po yan sa mga ginagawa namin sa tuwing po kami magkikita-kita. Kung hindi nyo po na itatanong, mahilig din po kami sa basketball. Bagamat ang basketball ay walang hilig sa amin, nagawa pa rin namin itong bonding. Alam po namin na ito po ay maganda sa kalusugan. Dahil sa amin po ay bawal po ang pustahan, kaya lusutan na lang.
Game. Oh, game. Sino?
Hindi lang po yan ang bonding namin mga tol. Minsan-minsan nagja-jogging din po kami at nagsiswimming.
So, andito na nga kami sa ano. Anong pangalan beach to, te? Ha? Gibo?
At nag-hiking din po kami.
Nilagyan mo muna yung akin.
Inom mo ng tubig.
Sa'yo na. Sa kanya na yan.
Kumusta kaya?
At nagiging bonding po din namin ang pagbibideo okay. At ang paggawa ng maikling pelikula.
May sapusa ka talaga. Kala ko napatay na kita nung nasa hideout ka.
Buti alam mo!
Huwag nang maraming daldalan. Tapusin na natin to.
Sige! Umpisa mo na!
Pero ang pinakapaborito po namin sa lahat mga tol, no, syempre ay ang pagmumukbang. Palagay ko po ay wala naman pong umaayaw pag ang pag-uusapan pagkain. Speaking of pagkain mga tol, ano, at ito na nga, as you can see mga tol, ano, naglatag na nga po kami ng dahon ng saging at pinaglalagay na nga po ng aking mga kasama ang iba't ibang mga putahe na niluto po namin kanina. Alam naman po natin tayo mga Pilipino pagdating sa mga ganitong uh, salo-salo ay hindi po mawawala sa atin ang mga ihaw-ihaw. Speaking of ihaw-ihaw, syempre may inihaw na liempo tayo dyan.
Inihaw na bangos, inihaw na tilapia, at meron din po tayong naka-steam na okra. At syempre dahil halos inihaw nga po ang ating ulam, gumawa na rin po kami ng sausawan dyan. May toyo, kalamansi at may kamatis. At nilagyan na rin po natin yan ng siling labuyo para may konting anghang. Match na match po yan mga tol, no, sa inihaw na bangos at tilapia. Yan ang aming masarap na hapunan. Simpleng putahe lang. Hindi naman kailangang bonggang handa sa pagkainan. Ang mahalaga, nagkakaisa at nag-iibigan. Tara, let's eat na! Thank you for watching. Please like and share.
Baka matakbo mo sa tapat ko.
Okay, ganun yung mukha ko. Kailangan ko pa ilapit ah.